Maaaring mahirap isipin kung ano ang dahilan ng isang tao, bakit ito humahantong sa pagpapakamatay. Posibleng walang malinaw na mga palatandaan o bablang na pinapahiwatig ang mga ito sa tunay nilang pinagdadaanan. Ayon sa pag-aaral na ginawa ni Nancy Schimmelpfennig na administrator ng isang non-profit depression support group na Depression Sanctuary, ang number one na dahilan kung bakit nagpapakamatay ang isang tao ay dahil meron itong mental illness tulad ng severe depression. According sa pag-aaral, sa 65 cases ng mga taong merong major depressive order or MDD, 35% ay nag-attempt mag-suicide at some point. Bukod sa depression, meron pang ibang dahilan kung bakit nagdedesisyon ang isang tao na magpakamatay, ayon sa article na sinulat ni Alex Lickerman noong 2010. Tulad ng pagiging psychotic, impulsive, meron silang philosophical desire para mamatay, nakagawa sila ng matinding kasalanan, o ito ay maaaring cry for help. Dahil sa tumataas na statistic ng mga nagpapakamatay sa buong mundo. Merong mga support group na itinatag ng government at ilang private institution para matulungan ang mga taong nakakaisip na mag-suicide. Meron ding mga counseling na ginagawa para sila ay mas mamotivate na mabuhay. Sa kabila nito, merong isang taong mas hinihikayat pa ang mga ito na ituloy ang kanilang planong pagpapakamatay. Alamin natin ang dahilan ni Takahiro Shiraishi kung bakit niya tinutulungan ang mga taong depressed na maisakatuparan ang desire ng mga itong tapusin ang kanilang buhay. Ipinanganak si Takahiro Shiraishi noong October 9, 1990 sa Zama, Kanagawa, Japan. Meron din siyang kapatid na babae. Lumaki rin itong merong normal childhood. Ayon sa kanyang guro sa local elementary school, ito daw ay attentive sa klase at hindi nag-i-absent. Hindi man daw ito popular sa school pero meron din itong mga kaibigan dahil siya ay isang mabait, magalang at masayahing bata. Mas pinili niyang pumasok sa isang prefectural o public high school instead na sa private tulad ng gusto ng kanyang mga magulang. Si Takahiro ay payat na bata na nakasuot ng salamin. Sumali rin ito sa junior high baseball team noong siya ay freshman at sumali naman sa track team noong siya ay nasa senior na. Ni-describe din siya ng kanyang high school girlfriend bilang extremely gentle person. At ang iba naman ay sinasabing hindi nito kayang manakit ng kahit na insekto. Minsan itong hinimatay dahil sa paglalaro ng Blackout Challenge na isang choking game noong siya ay 12 years old. Ang paglalagay sa sarili sa near-death experience ay nagbibigay sa kanya ng kakaibang thrill. Naghiwalay din ang mga magulang nito bago niya matapos ang high school. Lumipat ang kanyang ina sa ibang part ng bayan kasama ang kapatid nito at siya ay naiwan sa piling ng kanyang ama. Nang nakagraduate ng high school noong 2009, nagdesisyon itong hindi na magpatuloy sa college at naghanap agad ng trabaho. Natanggap siya sa isang food factory, nakapagtrabaho rin siya sa isang pachinko bar, pero sandali lamang siya sa mga nabanggit na trabaho. Tumagal siya ng 2 taon sa isang supermarket.
Madalas din tumutulong ang binata sa automotive design workshop ng ama at nag-i-effort ito na maging close dito. Ayon sa kanilang mga kapitbahay, madalas itong ipagmalaki ng ama sa ibang tao. Madalas ding nakikitang nagiinuman ang mag-ama sa local bar. Noong 2011, nag-resign sa trabaho si Takahiro at pinasok ang magulong mundo ng prostitution sa Kabukicho, na isang red light district kung saan maraming bars at sex parlor. Naging scoutman siya. Trabaho niyang hikayatin ang mga magagandang babae na pasukin ang prostitution at kumikita siya sa komisyong natatanggap. Ang pagiging scoutman sa bansang Japan ay isang illegal na trabaho. Isang scoutman ang kumuha ng picture ni Takahiro at ni-post ito sa social media na merong caption na, "Watch out for this scout." Dahil dito naging aware ang mga pulis sa kanyang trabaho at siya ay inaresto. Hindi siya nakulong dahil ito ay suspended sentence, pero pag nahuli siyang muli maaari na siyang makulong. Itinigil niya ang pag-scout dahil dito. Siya ay naging unemployed sa edad na 27. Dahil maraming free time, dito siya nagkaroon ng curious obsession sa social media. Ginugugol niya ang kanyang maghapon sa Twitter. Tulad ng dati niyang trabaho bilang scoutman, ang kanyang target sa Twitter ay ang mga babaeng emotionally vulnerable at depressed. Meron siyang dalawang Twitter account. Ang una ay merong username na Hangin Pro, kung saan sinasabi niyang siya ay isang proficient sa pagtulong sa mga taong gustong mamatay sa pamamagitan ng pagbibigti. Nakalagay din sa kanyang bio na gusto niyang ipalaganap ang kaalaman tungkol dito at nanghihikayat na siya ay i-message kung merong interesado. Sa isa pa niyang account na gamit ang kanyang tunay na pangalan as username, pinoproject naman niya ang sarili na isang taong nag-i-struggle sa depression at naghahanap siya ng makakasama para makasabay niyang wakasan ang kanyang misery. Nang walang nagre-respond sa kanyang mga post, matiyaga nitong ni-research ang mga user na nag-post ng #suicide or related topic. Nag-message din siya sa mga ito ng "Let's die together." Nagsimulang mabuo ang small follower base ng mga account ni Takahiro. Nakilala ni Takahiro ang 21 years old na si Mizuki Miura, ito ay taga Atsugi City. Ito ang unang chatmate ng binata na sumang-ayon na magkita sila ng personal pagkaraan ng ilang araw na pagkakakilala online. Kasama nito ang kaibigan na 20 years old at taga Yokosuka City na si Shogo Nishinaka nang nakipagkita kay Takahiro noong August 13, 2017. Pagkalipas ng 6 na araw, August 19, nanghiram ng pera ang binata kay Mizuki na nagkakahalaga ng 510,000 yen. Meron itong equivalent na 4,500 American dollars noon. Gagamitin daw ang pera para makahanap ng apartment na malilipatan. Sinamahan pa siya ni Mizuki na maghanap ng apartment hanggang sa time na pumirma ito ng kontrata sa apartment 205 na nakuha sa Zama City. Nagkakahalaga ito ng 19,000 yen o $7 per month. Noong August 21, merong nakitang note ang pamilya ni Mizuki na sobrang nakapagpabahala sa kanila. Ayon sa note, gusto daw ng dalaga na pansamantalang umalis pero siya din ay babalik. Agad na tumawag ng pulis ang kanyang pamilya. Nag-launch agad ng investigasyon. Makalipas ang ilang araw, nakita ang cellphone ng dalaga sa isang woman restroom sa Katase Beach na nasa Fujisawa City. Ito ay 20 kilometers ang layo sa inuupahang apartment ni Takahiro. Ilang araw ang lumipas, tulad ni Mizuki, pumayag ding makipagkita ang 15 years old na si Kureha Ishihara kay Takahiro. Nang gabi na, at hindi pa rin umuuwi ang dalagita, sinubukan itong tawagan at i-message ng kanyang ina, pero hindi na niya ito makontak. Tinawagan din niya ang school pero ayon sa mga ito, hindi pumasok si Kureha kahit na ito ang unang araw ng second term sa kanilang high school at tumawag din daw ito para magpaalam. Kinagulat ito ng ginang dahil ito ay naka-school uniform pa nang umalis ng umagang iyon. Sumunod na niyang tinawagan ang mga pulis para humingi ng tulong. Si Kureha Ishihara ay popular high school student. Ito ay member ng high school committee at drama club. Kilala rin itong masiyahin at active na teenager, pero walang nakakaalam sa kanila na ito ay depressed. Nag-tweet din ang dalaga tungkol sa pagtataka sa sarili kung bakit niya ginawa ang kanyang mga homework kung hindi naman na siya papasok sa school. Huli itong namataan sa train station bandang 7 ng gabi. Sa hindi malamang dahilan, tinawagan ni Shogo si Takahiro sa halip na tumawag sa mga pulis. Pumayag ang guitar player na si Shogo na pumunta sa apartment nito para pag-usapan di umano ang totoong nangyari kay Mizuki. Dahil naging magaan ang loob nito sa lalaki nung una silang nag-meet, kaya hindi na ito nagdalawang isip na makipagkita muli kay Takahiro. Natagpuan ang cellphone ni Shogo sa train station locker, nang nireport itong nawawala sa mga pulis. Pagkaraan ng 2 linggo, pinangakuan naman ni Takahiro ang 19 years old na si Hinako Sarashina na sila ay sabay magpapakamatay, kaya napapayag niya itong pumunta sa kanyang apartment. Noong September 23, kinansel ng 26 years old na si Hitomi Fujima ang plano kasama ang isang kaibigan. Ipinaalam nito na siya ay makikipagkita sa nakilala niya sa Twitter. Nang hindi ito nakauwi kinagabihan, agad itong nireport ng pamilya sa mga otoridad. Dahil sa tumataas na rate ng mga nawawalang kababaihan, nakaramdam ng matinding takot ang mga magulang ng 17 years old na si Natsumi Kubo nang tumawag ang school nito para ipaalam na hindi pumasok ang dalaga. Agad na ni-track ng mga pulis ang location ng phone nito. Nakita nilang along Zama City ang last location nito bago ito tuluyang mawala. Isa na namang dalaga ang nireport na hindi pumasok sa school noong September 17. Ayon sa mga classmate ng 17 years old na dalaga, si Akari Suda ay nag-left sa kanilang school group chat ng araw na hindi ito umattend sa kanilang mga klase.
I-trace din ng mga pulis ang location ng phone nito. Ito ay huling nang trace sa parehas na lugar kung saan huling nagping ang phone ni Natsumi Kubo. Pagkalipas ng ilang araw, isa namang 25 years old na dalaga na nagtatrabaho sa convenience store ang nireport na nawawala. Ito ay si Kazumi Maruyama. Nireport ng kuya ni Aiko Tamura ang kanyang pagkawala noong October 21st. Ayon sa nakakatanda nitong kapatid, ang 23 years old na dalaga ay nakakaranas ng severe depression dahil sa pagkamatay ng kanilang ina. Dahil sa matinding depression nito, minsan na rin itong nanirahan sa isang group home na merong psychiatrist at social workers na tumutulong sa mga ito. Nang araw na ito ay nawala, nagpaalam pa ito sa kanyang kapatid at supervisor na makikipagkita sa isang acquaintance. Sa tulong ng CCTV, nakita ang dalaga na nasa Hachioji Station at muli itong namataan sa Odakyu, Odawara Line sa Sobudai Station. Nakita rin sa CCTV na meron itong kasamang lalaki na naglalakad. Dahil desperado na ang lalaki na malaman kung nasaan at kung ano ang nangyari sa kanyang kapatid na si Aiko, binuksan nito ang Twitter account ng dalaga. Dito niya nakita ang conversation ng kapatid. Malakas ang kutob nitong si Hanging Pro, ang lalaking nabanggit sa kanya minsan ng kapatid, at ang lalaking kinatagpo nito ay iisa. Gumawa ito ng fake Twitter account katulong ang isang babaeng kaibigan at kinontak si Hanging Pro. Tulad ng mga conversation ng kapatid, ang topic din nila ay tungkol sa suicide at depression. Hindi nagtagal nag-arrange sila na magkita. Agad na in-inform nito sa mga pulis ang kanilang plano at sinuportahan naman sila ng mga ito. Natunto ng mga pulis ang location ng binigay na address noong October 31. Napansin agad ng binata ang white handbag ni Aiko sa loob ng apartment nang pagbuksan sila ni Takahiro. That time naisip din ni Takahiro na ito na ang katapusan ng kanyang 2 months killing spree. Sinabi nitong siya ay nasa freezer nang tanungin kung nasaan si Aiko. Kakaibang mabahong amoy din ang nanggagaling sa loob ng naturang apartment unit. Meron silang nakitang tatlong coolers at limang malalaking toolboxes. Nang binuksan ang isa sa mga toolbox, nakita nilang puno ito ng cat litter. Ito ay granulated clay na nag-absorb ng moisture at nagtatrap ng bad odors. Ginagamit ito usually ng mga cat owner, dito dumudumi ang kanilang mga alaga, saka dinidispose afterwards. Ilang inches pa lamang ang natatanggal ng mga otoridad na cat litter nang tumambad sa kanila ang putol na ulo ng isang tao. Nagdesisyon silang buksan isa-isa ang 9 na boxes. Idinocument din nila ang laman ng bawat box. Sa unang box nakita nila ang dalawang ulo ng tao, na kapwa nakadilat ang mga mata. Sa pangalawang box natagpuan din nila ang dalawang ulo. Ang isa dito ay dilat din ang mga mata. Sa pangatlong box, lumantad sa kanila ang 6 na piraso ng buto ng tao at 8 piraso ng human internal organ.
Ang pang-apat na box ay may lamang 31 human bones at isang ulo ng tao. 77 piraso naman ng human bones ang nakita sa panglimang box. Ang pang-anim na box ay naglalaman ng 31 na piraso ng human body parts at tatlong ulo ng tao. Sinasabing ang isa sa mga ito ay meron pang duct tape sa bibig. Ang pangpitong box ay merong isang human head na balot ng adhesive tape. Tinest din ng mga pulis ang ilang kagamitan sa apartment ni Takahiro. Nagpositive sa human blood ang blender nito. Agad na inaresto si TAKAHIRO SHIRAISHI na 27 years old noong panahon na iyon. Nag-confess agad ito sa kanyang mga krimen. Wala rin itong alinlangan na isalaysay kung sino at paano niya pinatay ang kanyang mga biktima. Ang kanyang mga biktima di umano ay nakilala niya sa Twitter. Pagkaraan ng ilang araw na communication, hinihikayat niya ang mga itong makipagkita sa kanya para sila ay ma-assist o makasamang magpakamatay. Ayon kay Takahiro, si Mizuki ay pumunta sa kanya dahil ito ay mamamalagi sa kanyang puder ng ilang araw. Pinahayag din ng dalaga ang intensyon nitong singilin si Takahiro sa kanyang utang. Alam ng binata na irereklamo siya ng dalaga sa pulis kung sasabihin niyang wala siyang kakayahang makapagbayad. Maaari nitong matrigger ang suspended sentence ng lalaki at malaki ang posibilidad na ito ay makukulong. Pakiramdam ng binata wala siyang ibang option kundi ang tapusin ang buhay nito, kahit ang initial plan niya ay perahan ang dalaga para sustentuhan ang kanyang pamumuhay. Nag-search din siya sa internet kung paano pumatay, kung paano mag-dismember ng katawan ng tao, paano mag-dispose ng katawan ng tao, at paano madedestroy ang evidence ng isang crime. Bumili rin siya ng lagari, saka in-invite ang dalaga sa kanyang apartment. Nang dumating si Mizuki, pinaghanda niya ito ng maiinom. Nang ito ay komportable na, sinigurado niyang sarado ang kanyang main door saka ito inatake. Nakaramdam daw di umano ng kakaibang excitement si Takahiro nang lumaban ang dalaga. Sinakal niya ito nang nawalan ng malay saka ito pinagsamantalahan at binigti. Ito ang unang krimen ni Takahiro na naghatid sa kanya ng kakaibang pakiramdam at alam niyang kailangan niya itong ulitin ulit. Pagdating ni Shogo sa apartment ni Takahiro, agad niya itong sinunggaban at sinakal. Kinuha rin niya ang pera nito pagkatapos. Ayon kay Takahiro, pinatay niya si Shogo dahil ito ang makakapagsabi na meron siyang connection kay Mizuki na maaari niyang ikahuli. Binigyan daw siya ni Kureha ng permission para ito ay paslangin ayon sa binata. Ang tanging dahilan ng kanilang pagkikita ay para sa assisted suicide. Ito daw ay nangyari 5 araw pagkatapos ng una niyang krimen. Sinalaysay pa ni Takahiro nang dumating ang dalagita sa kanyang apartment, nagbago ang desisyon nito at ayaw nang magpakamatay. Kahit na nagpahayag ng pagtutol si Kureha, hindi ito pinakinggan ng binata. Ni-drug niya ito, ginahasa, saka binigti. Nang masigurong ito ay patay na, saka niya kinuha ang kaunting pera sa bag ng babae. Lumalabas na hindi na ni-drug ni Takahiro si Hinako Sarashina, sa halip ay agad niya itong pinagbubugbog nang dumating at sinakal gamit ang lubid. At tulad ng iba, kinuha rin niya ang pera nito. Pare-pareho naman di umano ang sinapit ni Hitomi Fujima, Natsumi Kubo, Akari Suda, at Kazumi Maruya. Lahat sila ay nidrog, pinagsamantalahan, saka binigti habang pinapanood ni Takahiro ang mga ito hanggang sa mga huli nilang hininga. Nagbago rin di umano ang isip ni Aiko Tamura, ayon kay Takahiro, at ayaw na nitong magpakamatay. Kailangan lamang daw niya di umano ng panahon para mag-heal at matanggap ang pagkamatay ng kanyang ina. Nang lilisanin na nito ang apartment, doon ito inatake ng binata. Nang maaresto, kinulong si Takahiro sa Tachikawa Detention House sa Tokyo, habang hinihintay ang kanyang trial. Ayon kay Takahiro, tinatarget niya ang mga babaeng nagtutweet tungkol sa suicide o matinding depression. Ang mga ito rin ay dapat nasa high school na o mas matanda, dahil ang pagre-report ng missing person na nasa tamang edad na ay hindi gaanong sineseryoso ng mga pulis. Hinambing siya ng kanyang mga kapitbahay sa two-story apartment block na kakaiba. Lagi din di umanong bukas ang bathroom ventilation fan nito at madalas rin itong nakikitang merong tinatapon. Nang nagsimulang umalingasaw ang mabahong amoy na nagmumula sa unit ni Takahiro, meron na ring ilang kapitbahay ang nagrereklamo sa kanya. Humihingi lamang daw ito ng paumanhin, pero hindi naman nawawala ang masangsang na amoy. Wala na rin natitirang pagkakakilanlan sa mga nakitang parte ng mga katawan, maliban sa DNA testing. Nagbiro din ito tungkol sa kung gaano kahirap na pagputol-putulin ang katawan ng isang tao, pero mas mahirap daw ang diskarte kung paano ang mga ito ide-dispose. Sinalaysay din nito na ang dismembering ay nagaganap sa kanyang bathroom. Paunti-unti rin di umano niyang tinatapon ang maliliit na parte ng mga ito sa basurahan. Ayon sa binata, inabot siya ng 3 araw bago tuluyang na-dismember ang katawan ng kanyang unang biktima, pero mas naging madali na rin daw ito dahil alam na niya ang gagawin sa susunod. Pinagmalaki pa nito na sa sobrang skillful niya sa gawaing ito, kaya na niya itong tapusin sa loob lamang ng ilang oras. Sinabi rin ni Takahiro na minsan hindi siya nakakatulog pag naiisip niyang siya ay posibleng mahuli. Sana daw ay mas ginalingan pa niya at pinag-isipan ng maayos ang kanyang mga hakbang para walang evidence na maaaring magturo na siya ang killer. Kinasuhan siya ng multiple counts of murder for robbery at forcible sexual intercourse in connection with the dismembered bodies ng walong babae at isang lalaki na natagpuan sa kanyang apartment sa Zama City sa Kanagawa Prefecture. Maraming taong nakakakilala kay Takahiro na hindi makapaniwala nang ito ay mahuli dahil ibang-iba ang pagkatao ng Takahiro na kilala nila. During Takahiro's trial, napagdiskusyonan din ang responsibilidad ng social media sa ganitong klase ng krimen. Ipinahayag ni Jack Dorsey, ang CEO ng Twitter company ng mga panahong iyon, ang pakikiramay sa pamilya ng mga biktima ni Takahiro. Sinabi rin nito na ang automatic deletion ng suicidal tweets ay unrealistic at impossible.
Nagplead ng guilty si Takahiro sa 9 murders noong October 1, 2020. Inalam din ng prosecutors kung mentally competent ito na maging liable sa kanyang krimen. Maraming media ang nagtangkang kumausap sa binata, pero nagde-demand ito ng kaukulang bayad sa nasabing interviews. Inihayag nito sa isang media person ang kanyang tunay na pagkatao nang siya ay bisitahin nito sa prison. Nagpaunlak din ito ng interview kahit na walang bayad. Ayon sa binata, ang tanging mahalaga sa kanya ay ang kanyang pamilya at ang ilang mga taong nakilala niya habang siya ay lumalaki. Bukod doon ay wala na siyang pakialam sa kahit na kaninong tao. Intensyon din itong isulat ang kanyang krimen sa tamang halaga. Dahil sa mga kilos at pananalita ni Takahiro, nilaban ng kanyang defense attorney na ito ay mentally unstable. Muli siyang nag-undergo ng another psychiatric examination at muli siyang ni-declare na mentally fit. Ayon sa kanyang attorney, ang mga ginawa nito ay hindi maituturing na krimen dahil ito ay ginawa niya na merong pahintulot ng kanyang mga biktima. Ito ay ibinasura din ng prosecutor dahil ayon sa confession ni Takahiro, lahat ng kanyang biktima ay nagbago ng desisyon. Hindi rin niya pinakinggan ang mga ito at itinuloy pa rin ang kanyang karumaldumal na krimen. Nang pinaalam ng prosecutor na gusto nilang mapatawan ng death penalty si Takahiro, walang emosyong pinakita ang binata. Ayon sa statement nito, inaako niya ang responsibilidad sa lahat ng krimeng ginawa niya at tatanggapin ang anumang parusang ipapataw dito. Humingi din ito ng sorry sa pamilyang naiwan ng kanyang mga biktima at muling nagplead ng guilty. Ipinahayag din nito na wala siyang intensyong maghain ng appeal sa anumang sentensyang igagawad sa kanya. Noong December 15, 2020, hinatulan si Takahiro Shiraishi ng kamatayan. Na-finalized ang hatol sa kanya noong January 2021. Nagpaunlak ito ng interview kay Kazuki Mogami na isang reporter ng Mainichi Shimbun noong December 16. Ayon sa naturang interview, ipinahayag ni Takahiro ang kagustuhang makapag-asawa para merong dadalaw sa kanya at magdadala ng mga bagay na kailangan nito. Dahil sa krimeng ginawa ni Takahiro, pinutol na rin ng kanyang pamilya ang lahat ng connection dito. Siya ay kasalukuyang nasa Tokyo Detention House, kung saan nakakulong ang mga taong nasa death row tulad niya. Sinasabing kaya ni target ni Takahiro ang mga babaeng nakakaranas ng depression dahil madali daw niya itong mamanipula, mapaniwala, at makumbinsi sa kanyang mga sasabihin. Ayon din sa prosecutor, sex at pera ang primary motivation ng tinaguriang
The Twitter Killer.